Game seven, panalo ang G S W. Ito, ang dami na naman nagalit guys, naasar dahil sa mga fans, dahil nanalo ang G S W, dahil ang daming nagsasabing matanda na daw sila. Pero pinatunayan nila na sila pa rin ang naghahari sa Game seven. At syempre kabata-bata ang mga Rockets, kaya ito pinatunayan lang talaga deserve ng G S W at hindi nila akalain na si Buddy Hield pala ang nagpapanalo sa kanila dito sa game na to. Pinatunayan lang talaga ng G S W na sila pa rin ang karapat-dapat na mag-advance. Kaya ito, sorry na lang sa mga Rockets fan dahil pinatunayan ng mga G S W na sila ang naghahari sa mga veterano guys. Kaya kahit sabi mo nga matanda man o bata, basta bilog ang bola, panalo pa rin ang G S W. Kaya ito partida pa nga dahil si Curry yan ay may ano pa, may injury pa yan sa kanyang kamay sa hinlalakay. At iyon pinatunayan din ni Butler na siya pala talagang karapat dapat sa G S W. Ika nga dahil ang grabe Jimmy playoffs nga talaga, pinatunayan na siya talaga. Simula ga, simula Miami Heat pa, pero dinala pa rin niya sa G S W na ika nga dahil ito. Kita nyo naman kung paano sila nanalo sa Game seven, tambak ng malala. Kaya naghihintay na sila Durant at L B G sa Boracay. Dahil ang lupit talaga naman na ginawa ni Curry, talagang pinatunayan niya na talagang sila naghahari. So dito kahit man hindi sila nag nanalo dyan sa sarili nilang court, pero sa kanila naman yung panalo. Inuwi naman nila sa kanilang court ang kanilang panalo. Kaya ito, goods. Baka di, kaya mag-like ka na. Yon, panalo ang Golden State.